Good morning mga kabulsay. Uh, today is another day. Panibagong araw na naman mga kabulsay. Uh, mag-handline fishing ako karon. Tuko dito sa may mga barko to, oh. Di pa man nato makita. Tuko dito sa may barko unahan. Magbisugo hunting muna ako mga kabulsay. Uh, mag-update ra ta dito mga kabulsay. Bullseye Channel. Amo ini ang barge. Mag-loading yan sila mga kabulsay. Ato ang barko. Ah, barko. Ato pa'y barko sa Pikas. Mao ni ako paon mga kabulsay, uyang. Balor one hundred ako tagpalit. Kaya dara ta mag-testing. Kaya kung makasud-an ta. Ato taghiwa-hiwa kay dagko man. Utod-utod dagko ra daw. Ato gamit na bingwit. <sighs> Ito yung kabuok. Ha? Tuyo siya ka bingwit. Panahan nato. Makuha ini ang bisugo. Hutik sa amo, hutik. Timbungan, kuha gapon ini. Uyog na tao. Ito. Uyog na ito sa bus. <clears throat> Mga twenty to thirty kadupa ini siya.
A few inches later.
Huli na tayo mga kabulsay. Bisugo. First catch. Kaya na kagad, bayay na tayo. Nakabayo ng piktos. Sa panan. Kalaong ko raman lamang way kuha, ay ako ka video. Pag sugod na, naka, naka, kuan siya. Ano pa na, fish on. Uyog na sa nato ni.
Uyan na mga kabulsay. Tagsara kaya ita makapamingwit. Uyan nun pa ta. Uh, shout out ko sa mga clubber anglers na uh, nag Twin Island karon. Jobert Alsong, ang ako driver sa City Police Station, Surigao. Shout out. Huli mga kabulsay, huli. Ganda sana to kung video natin kung naka-steady lang dyan. So wala tayong malagyan. Sariling sikap muna tayo, wala tayong taga-video. Ito, huli mga kabulsay, huli. Dalawa mga kabulsay, dalawa. Yan o. Hop, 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 hop. Yan, dalawa. Hmm. Huli mga kabulsay, huli. Uh, maliliit ang nag-strike mga kabulsay. Hindi natin mapil kung ano na yung pain natin. Sinibad na. Hmm, maliliit. Dalawa. Hindi natin ito pwede ibalik kasi mamamatay na to. Fish on na naman tayo mga kabulsay. Sariling sikap muna tayo yung video ngayon. Uy, dalawa, isang sugo at butiti. Malaki-laki ito kabulsay. May kasama pang butiti. Buriring, yan ang buriring. Tapon natin yan. Lagyan natin ng pamain. Tayo. Putik. Bisugong silay. Ayan mga kabulsay. Thank you Lord. Okay, dalawa na. Madto na. Dalawa mga kabulsay. Laglag pa yung isa.
One eternity later.
Yan lang po ang huli natin mga kabulsay. Nasa dalawang kilo lang. Kaya alas onse na kasi tayo nakapag-fishing. Pauwi tayo ng alas kwatro ngayong hapon. Kunti lang mga kabulsay, pero libre na pangulam mga kabulsay. Uh, please follow, like and share Bullseye Channel, Facebook page. Maraming salamat po. Salamat din sa suporta nyo.